Hi guys, ito yung mga ginagawa namin dito sa Baguio guys, oh. Ayan. Ito po ano. Gusto kasi ng may-ari solid. No. Ayan. Ba. Habang tumitingin tayo dun sa ano, mga kakahuyan. Saka malamig dito guys, yung mga puno, oh, malalaki mga puno. Ito. May uwak pa, oh. Malalaki mga puno guys. Ito, paupo kami dito. Yung nilagay dito rin sa puno. Ayan. Ano. Ang galing, di ba? Ayan ang nagustuhan ng ano, may-ari dito. Ganda. Ayan. Oh. Guys. Ayan, puro kahoy na naman dito. Ano? Relax dito guys. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Ano guys, oh. Diba? Ganda. Para relax dito, Baguio. Ang lamig. Ayan. Hanggang dito lang muna guys. Salamat.